Guys, ganito kadami yung naipon ko, pipisuin at tigpa 5.
Sarado mo muna ang pintuan doon, baby ko.
Bibilangin ko na kasi wala akong pambiling.
Takoyaki.
Bibilangin na namin kasi wala akong pambiling takoyaki, pati yung isang bata daw dyan.
Hehehe.
Tara, lipat natin dito sa kabila kasi magpuputik daw yung aming kama. Tara. Ano yung bibigay?
Yeah.
Ano yun?
Daddy, ba't may 20 dito?
Isa, lipat mo lang dito. Sadya, yun inihiwalay.
Huh?
Inihiwalay namin. Oh, huwag mong iyagis.
May 5 piso pa dito.
Mamaya update ko kayo kung magkano yung aming, yung magkano yung aking naipon, tigpipiso at tiglilima.
Ali!
Si ate.
Ganto kadami yung naipon ni Daddy.
Hi, ate. Si ate, pakita kita ate.
Ngayon,
Ayaw niya.
<laughs> Ang ganda.
nagbibilang lang kami ng pambili ng takoyaki.
Hindi ate, pati sa atin din.
Bibili natin yung buong takoyaki. Bibili, lagay na dito. Ngayon, hello guys. Ito, ganito kadami yan. Wow.
Kailangan natin to.
Stop mo muna, bebe.
Nasaan na to? Tig lima. Daddy, tigpepasuhin na din ako. Sige, ilan, daddy?
Katulong natin si Mami at si Bunso.
Eh,
Eh, pambili daw ng takoyaki nila.
pambaon din.
Bibili lahat ng takoyaki ito.
Huh? Pambaon ko din po. Si ate, pambaon na po namin. Ito, ang ganda na ito. Lima. Daddy, may ganda pala lima. Kalaksan po lang po.
Eh, ang dami naman.
Sobra po. Ito po. Ito 10. Hindi pa po. Hindi po hinahalongkat, mami.
Yung.
Bigla na sila.
May nasa magkano na yan?
Ah, nawala. Ito. Hindi nahalongkat ni mami.
Nasa 1,000 lang pala ito, mahigit. Bebe to.
Hmm? 1,000 po?
Sino naglagay na ito doon sa ano, nakataob?
Ako.
Ba't nakataob? Hindi ko na tinataob.
Nakataob naman po talaga yan.
Ano, lima. Yung bago kasi yung tinataob.
Diba?
Saan?
Ito pa yung tigpa 5, di pa nabibilang.
Dalawa. Mama, ano sa amin dito? Dito. Hanap po yan. Ito po, ang dami oh.
Napasok na ng duyan eh.
Ano pa?
Yan.
Ate, pengi pa.
Sobra kasi tamis.
Thank you.
Habang kami nagbibilang, may isang matakaw.
Ate!
Yun, yung kanyang in-order. Ang laki-laki. Parang aso, pakain sa aso.
Dalawa. Go. Yummy.
Dati kumain ka na.
Ayoko. Kumain na si Daddy.
Nakain. Ang tamis na.
Yun, ang laki naman. Pakain sa aso. 2, 4, 6. Papajikas namin to para
Ito kaya na laman ng Gcash ko. Wala ko.
ang magbibilang nito ay taga 7-Eleven.
Dali, sige lang po to.
Tigte 10, 100 na yan. Baka madali mo, bebe.
Pag may takoyaki, hindi na ako makakakain ng kanin.
Okay.
Ano pa? Ha?
Ano? Ano ko na eh.
Ayoko na nabuksan yun.
Okay. Ah.
Baka malaglag dyan, ha. Ang dami, ha. Tapos yun pa. Bebe, yan oh, natatamaan yan.
Ano, wala lang kamay.
Ay, pantakoyaki naman.
Hmm?
Pantakoyaki naman.
Ano to?
Tapos, bibili pa ako ng pang-stock na rice.
Ang kabibili.
Ayos mo bilang, bebe.
Rice daw.
Yung may 5 pa, oh.
Tapos, bibili din ako ng tinapay. Tapos, bibili din ako ng
Tinapay.
Ano ma?
hotdog. Tapos, bibili din ako ng ham.
Ang malig maintindihan. Ano po yun?
Magkakaala.
Susunod hindi na malaki. Ito na ganito na kaliit yung ano.
Ha?
Ay, siya tawag kanina. Kalat mo daw doon.
Wait nga lang po eh. Ayos ko lang po to.
Dami yata nito. 2, 4, 6, 10.
Ate daw.
Bakit? 12,
Nagmamatakaw din eh.
2, 4, 6,
Saing na ate. Saing na ate.
8,
Magsaing na.
2, 4, 6, 8, 10,
Magsaing na! 5:55 na pala. Dali na. Magbibilang lang din.
4,
Kakunti lang pala to, no? Kala ko ang dami.
1, 2, 2, 4, 6,
Malamang pipisuhin ito.
8, 10. Saktong 10. 10 ng 5.
Ate, magsaing na.
Wala na.
Bebe, dito naman.
Hmm?
Yan.
Kakain ka pa? Sure ka? Apat lang ate. Saing mo.
4, 6.
Di ba? Depende pag ay nagutom.
Sabi na.
Ano yan?
Better pa. Parang aircon.
Then, yan.
1, 2, 3,
Sorry na kayo.
2, 4, 8,
Parang aircon.
Itong isa matakaw ay magbibilang.
Gusto ko ito.
Tapos bibiling takoyaki.
2,
Up, time mo na at baka may kupit ka na dyan.
Ay, tako ko na.
6, 8, 10.
Ang dami ko palang naipon.
Tingi.
Napipisuhin. Para akong namasada ah, ng tricycle at saka ng jeep ah.
Dami.
Gusto ko na lang maligo.
Uy!
Ah.
Madami naman yan eh. Talagang nakita ko. Kulit naman na Bebe. Huwag mo nang takutin.
Yan.
Tingnan na lang. Tama na. Tama na yan. Ate! Ah, hindi na pa yung magulat ang mga are.
2, 4, 6, 8, 10.
Yan, bebe.
Bilangin ko ito dati. Yan? Yan?
May 5 ah.
Yeah.
400 plus ito pa, plus yung pa. May ilan na yan?
Ewan ko. Walang.
Ito na bebe yung bilangin. Tigpa 5. Lagay mo na dito yan. Ito.
Uwi.
Huwag mong ihagis. Eh. Baka matamaan pa.
Hindi ko makain kayo.
Dada, dito ka na po kumuha.
Kaunti lang.
4.5! 4.5!
At kalahati!
Oo.
Apa! Piso pa. Pag-iwalay ko muna, Daddy. May piso pa. Si Daddy naglagay, may piso pa.
May dito na yan. 50.
Tiglilima na dito, Daddy. Tiglilima.
50 pa dito kailangan.
10. 20. Lima, tiglilima to. Tiglilima, tiglilima. 10.
Yun. Ngayon, ayan na. Patapos na po kami. 2. Kulang. 2. Kulang pa. Kulang ng 2.
Mama, sa ano mo po to?
4. May tingin ng 3. May. Tingin 2. Baka dun.
Oo.
Dali. Kulang ng 2.
Wala ka sa iyong bulsa.
Tingnan 2. Wala.
Tumatakbo mo.
Ay, meron pala.
Oh.
Dali, sa pantalon.
At bebe, kumuha ka doon sa pantalon. Dali. Ang dali.
Huwag mo to. Kulang to ng 2. Damadali mo yan. Naka 500. Taka to. Ito naman yung bibilangin namin. Charan. Kasama to dito isa na ko. Charan. Ito pa. Charan. Pero meron pa akong inipon.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yan.
Okay, iniipot mo na na iniipot din eh. Hindi ka, are.
Hindi ah.
Hindi. Iniipot.
Charan. Bah, naka 3,000 yata ako. 2,500.
2, 4, 6, 8,
Hindi pa puno yung isang Pringles eh.
10,
Daddy, bibigyan mo ako, ano ako eh.
Aba, ang dami. Dos lang.
Ha?
Dos.
7, 8, 10.
Bigyan mo ako ah. Naghihiwalay ako, ma.
Ano?
Naghihiwalay ako.
Ay, kaya nga.
Ano mo?
Yan. Yan pa yung tigpa 5 na kasama niya.
4, 6, 8, 10.
50. 50.
Ang tira 10 ni Daddy.
Wala naman, hindi naman pinag, ano ng asawa ko eh. Basta sama-sama. Tayo naman, ari.
20.
Hindi tuloy kita kung pantay-pantay.
Ah, sige, sige, sige.
Ay, ta, ikaw, sige, sige, sige.
Kunin mo, balik mo dito.
Walang na.
10.
No, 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 no.
Nagkahanap ng 10.
May batang naghahanap ng 10.
Bigay niyo lang po sa kanya. That's it.
Baby, yung may 10 pa.
Saan po?
Ayun, oh.
I'm very more love.
Yan, may piso pa.
Piso.
Huwag mo siya sama dyan.
Sakto na yan, bebe.
Saka na.
Sakto na nga yan. Diyan, hulog mo sa'yo. Bebe, 10 pa to.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70,
Ang dami. 2, 4, 6, 8, 10.
Baby, ipod.
80, 10, 50, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
May tigpa 5 pa doon si Daddy. Bebe. Wala na pala. Magkano yan?
100 to Daddy.
2, 4, 6.
2, 4, 6, 8, 10.
2, 4, 6, 8, 9.
Samay dyan. 100 to.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
2, 4, 6, 8, 10. Oh, 100 to.
7.
Magkano lahat?
Saka na to.
Ito ay 500. Bibili lagi dyan at bibilin takoyaki.
Wala nga po, kulang.
May kasama pa yun doon, kunin mo. Tigti 10.
Magkano yan? Ang dami mo ah! <laughs> Grabe!
Kanya na daw yung putal.
Ari pa, putal pa ah. Magkano putal?
Oh, hindi naman putal eh.
Patingin ako.
Puro tigti 10.
Patingin ako! Patingin ako!
Saka na lang yan.
Puro tigti 10 oh. Oh, tamo,
2, 4,
Saka na yan.
putal daw yun oh.
6, 7.
Saka na lang.
Napangarilingan.
Saka na lang.
Ate, yung bigyan mo si ate.
Ito yung 500. Tapos ito ay, how much yan?
Diba? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Kulang pa 950.
Ito ay 2, 4, 6, 2, 4,
<laughs>
Walo.
6, 8, 10. 800. 1, 3 plus 1, 3, 4,
Siyam.
Oh, may 5 din.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 2,000. 1, 2.
Ay, 10. Ari pa, tiga ano, 50-50 lang.
Oo nga. Kaya nga, gantong bilang. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Anong 50 nga?
10, 11, 12. 12 plus 800.
Bye!
1, 2.
2,000.
Ate!
Ito. Gulo mo kapulong.
2,000 yan. 12. 2,000. 2,550. Charan. Hello. Dami kong naipon. Ayun.
Kasi yung nasa anak mo pa.
Ang dami. Tapos may kupit pa yung anak ko.